So ayan guys, kung bago pa lang sa aking YouTube channel, please like and subscribe. Pakiclick na din yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong video. Ayan. So yan lang naman yung mga video na ipapakita ko sa inyo. So ayan guys, ipapakita ko sa inyo yung ginagawa namin ngayon. Gagawa kami ng breedingan ng manok. So hindi pa namin nabuo, ayan. Ginagawa pa lang namin ni Papa. So ipapakita ko na lang sa inyo mamaya yung ginagawa namin. So hindi ko magawang makapagsalita, pagpokusan natin yung ginagawa natin, no, para madali tayo matapos. So yun guys, so tara, samahan nyo kami. Itak na.
So ayan guys, hindi pa rin kami natapos.
Okay guys, hapon pa to.
Oh, abutin pa kami ng hapon. Pagtapos linis, gagawin na namin kulungan. Bubuuhin na namin para sa ano, tawag dito, breedingan.
Wala kasi kami guys pambiling ano guys. Pambiling limber katulad nun. Kaya gawa lang kami kawayan lang.
Yan yung limber guys, oh. Yan. So ayan guys, dito na ginagawa na ni Papa yung breedingan ng manok. Ayan. Madali lang siguro to.
Kaya pala sabi ko tahimik doon. Sabihin yung nanay doon. Kaya pala tahimik doon.
So ayan guys, oh. Malapit na naming mabuo. Yan. Ganun yung paggawa. Ayan. Kaso hindi ako yung gumagawa. So malandong dito guys sa ilalim ng mangga. So ayan guys, kung bago pa lang sa aking YouTube channel, please like and subscribe. Pakiclick na din yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong video. Ayan. So yan lang naman yung mga video na ipapakita ko sa inyo. Kakain muna kami saglit. Gutom na eh. So ayan pala yung nagawa namin. Oh.
So hindi malinaw, madilim. So ipapakita ko na lang sa inyo yung nagawa namin. So hindi pa man siya ano, hindi pa siya nangalati. So yun guys, balik naman tayo sa work natin. Pahinga lang din kami saglit. Ayan. So simple lang siya guys, no. Natapos na natin yung ginagawa natin kanina. Ayan. Diba? Napakaganda. Parang mas maganda pa siya dito. Eh kaso nga mas matibay itong limber na ito kaysa dito. O, diba? Napakaangas. Wala siyang ano dito, poste para tumibay siya. Ayan, diba?
Ano nga yan dyan niya?
Wala, kulungan ng manok. Pasok ka doon, Jess. Jess, pasok ka doon, Jess.
Damay pasok ka niyan dito.
Pasok ka doon, Jess. May pinto dyan, oh. Pindutin mo lang. Oh, dyan.